Linawin natin, walang pagtatalo sa pagpili ng kapayapaan o digmaan. May isang siguradong paraan para magkaroon ng kapayapaan, sumuko, at maaari mo itong makuha agad. Aminado ako, may panganib sa ibang landas bukod dito. Pero bawat aral ng kasaysayan ay nagsasabi sa atin na mas malaki ang panganib sa pagpapalubag loob. At ito ang multo na ayaw harapin ng ating mga liberal na kaibigang may mabuting hangarin, na ang kanilang patakaran ng pakikisama ay pagpapalubag loob. At hindi ito nagbibigay ng pagpipilian sa pagitan ng kapayapaan at digmaan, kundi sa pagitan lamang ng paglaban o pagsuko. Kung patuloy tayong makikisama, patuloy na aatras at uurong, sa huli ay haharapin din natin ang huling kahilingan, ang ultimatum. At ano na pagkatapos nun?
Kumalat na ang kaguluhan sa mundo. Na-leak ang 28 puntong United States, Russia na peace plan draft. Ngunit tinanggihan ito ng Ukraine dahil hindi ito planong pangkapayapaan, kundi para sa mas matinding digmaan. Bitag lang ito ng Russia laban sa Ukraine. Gustong ipasuko ng plano sa Ukraine ang mga teritoryong hindi naman nakuha ng Russia. Pinipilit din ng plano ang Ukraine na limitahan ang kanilang hukbo sa 60,000 katao at isulat sa kanilang konstitusyon na hindi sila kailanman sasali sa NATO. Upang matiyak ang pagsunod, ipinagbabawal din ng plano na tamaan ng mga misil ng Ukraine ang Moscow o St. Petersburg. Parang hindi pa sapat ang lahat ng ito. Ayon sa mga ulat, tinatakot ng Estados Unidos na ihinto ang intelihensya at armas para pilitin ang Ukraine na tanggapin ang kasunduan. Nasa sangandaan ngayon ang Ukraine. Maaaring mawala ang bansa nila o mawalan ng kakampi. Iyan ang Estados Unidos. Iyan din ang mensaheng ibinahagi ni Pangulong Zelensky sa mga Ukrainian. Pakinggan ninyo.
Ngayon, matindi ang pressure na nararanasan ng Ukraine.
Ang pressure sa Ukraine sa kasalukuyan ay isa sa pinakamabigat.
Napakakomplikadong pagpili ito.
Maaaring harapin ngayon ng Ukraine ang isang napakahirap na pagpili, alinman sa pagkawala ng dignidad o ang panganib na mawala ng mahalagang kaalyado. Alinman sa mahirap na 28 puntos o isang napakahirap na taglamig, ang pinakamahirap at higit pa, mga panganib. Tiyak na natuwa kami sa mundo.
Sinabi ng mga Ukranyano.
Ay kamangha-mangha, Diyos ko ano.
Mga Ukranyano ay
Kung paano sila lumalaban, kung paano lumalaban ang mga Ukranyano, anong mga titan sila.
Ay.
At ito ay totoo ganap na katotohanan. Ngunit kailangang maunawaan ng Europa at ng mundo ang isa pang katotohanan. Ang mga Ukranyano ay una sa lahat Para sa halos 4 na taon ng malawakang pananakop, napigilan natin ang isa sa pinakamalalaking hukbo sa mundo.
tao.
Napanatili natin ang depensang umaabot ng libo-libong kilometro. Tiniis natin ang gabi-gabing pambobomba, rocket at ballistic na pag-atake, Shahed na atake, at araw-araw na pagkawala ng mahal sa buhay. Ang ating mga kababayan ay labis na nagnanais na matapos na ang digmaang ito. Siyempre, tayo ay gawa sa kahit ang matibay na bakal ay pwedeng mabasag.
bakal sana, ngunit
Huwag mong kalimutan ito. Manindigan ka para sa Ukraine, manindigan ka para sa ating mga tao, at manindigan ka para sa dangal at kalayaan.
Dumaan tayo sa planong ito, tapos pag-usapan natin ang mga reaksyon. Kita nyo naman, malaki ang planong ito. Dumaan muna tayo sa mahahalagang punto. Sinasabi ng punto 2 na lahat ng kalabuan sa nakaraang 30 taon ay ituturing na nalutas na. At sinasabi ng susunod na punto na inaasahan na hindi sasakupin ng Rusya ang mga kalapit na bansa at hindi na palalawakin pa ng NATO ang kanilang teritoryo. Ngayon, yung dalawang pariralang iyon, maraming tao na nagsasalita ng Ruso at Ingles ang nagsabi na hindi karaniwang ginagamit ang mga iyon sa Ingles. Puro kalabuan. Alam ko siguro ang ibig sabihin ng salita, pero hindi ko maintindihan kung bakit nila ito ginamit sa pangungusap na ito. Pangalawa, inaasahan na hindi sasakupin ng Rusya ang mga karatig bansa nito. Salitang Ruso rin iyan na mas mahalaga sa Rusya. Isa itong pariralang Ruso. At iyan ang dahilan kung bakit maraming tao ang nag-isip na baka ang planong ito ay ibinigay lang sa Estados Unidos ng mga Ruso. Ngayon, sinusubukan nating ipilit ito sa Ukraine. Hindi natin alam, pero gusto kong ibahagi ang teoryang iyon. Pero pag-usapan natin ang mahalagang punto. Iyon ang punto 3, kung saan sinasabi na hindi na palalawakin pa ang NATO. Ito ay isang bagay na halos lahat ng bansa sa NATO ay tutol. Hindi na palalawakin pa ang NATO. Malinaw nilang sinabi na hindi Russia ang magpapasya kung may sasali sa NATO. Hindi rin nagpapalawak ang NATO. Nag-a-apply ang mga bansa. Tapos tinatanggap o tinatanggihan ng NATO ang aplikasyon nila. Ang desisyon sa pagpasok ng bagong bansa sa NATO ay dapat pag-usapan ng NATO at ng bansang nais sumali. Di tulad ng Russia na halos taon-taon sinasakop ang mga kalapit bansa nito. Sige, magpatuloy tayo. Ayon sa punto 6, ang sandatahang lakas ng Ukraine ay ililimitado sa 60,000 tauhan. Ngayon, maraming tao ang nagkaroon ng malaking issue sa planong ito. Kaya gusto kong magbigay ng kaunting konteksto. Habang may digmaan sa Ukraine, may 90,000 tauhan ang hukbong sandatahan ng Ukraine. Kaya, ang 60,000 ay hindi kalakihan kumpara sa nabawas sa hukbo. Pero ang pangalawang punto, tulad ng sinasabi ng maraming eksperto, ay kapag may kapayapaan na, at sana ay mangyari na iyon sa lalong madaling panahon, hindi kayang panatilihin ng Ukraine ang hukbong 90,000 katao dahil sobrang mahal nito para sa kanilang ekonomiya. Babawasan ang hukbo nila, posibleng maging 50,000 na lang. Kaya ang bilang na 60,000 ay hindi ganoon kalaking problema para sa Ukraine gaya ng sinasabi ng marami. Ngayon, punto 8. Hindi maglalagay ng tropa ang NATO sa Ukraine. Una sa lahat, hindi naman nabanggit ng NATO na maglalagay sila ng anumang tropa. Ang mga bansang Europeo ang bumuo ng koalisyon para tumulong at nagplano magpadala ng tropa sa Ukraine kapag may kapayapaan na, para hindi agad makabalik at umatake muli ang Russia kapag may armas na sila. Iyan ay matagal nang sinang-ayunan ni Pangulong Trump. Iyan ang plano. Binanggit din dati ni Pangulong Trump na gusto niyang gawin ito, pero sa hindi malamang dahilan ngayon, tila ayaw na natin itong gawin at ipinipilit natin ito sa Ukraine na parang hindi makakatulong. Dahil habang sinusubukan ng Europa na gumawa ng aksyon, parang sinasabi natin, "Hoy, kahit anong gawin ninyo, wala namang silbi ngayon. Sige, tuloy tayo." Ang punto 10 ay ukol sa garantiya ng Europa. Makakakuha ng kompensasyon ang United States para rito. Kung sakaling lusubin ng Ukraine ang Russia, mawawala ang garantiya. Na, ulitin ko, hindi naman kailanman nilusob ng Ukraine ang Russia. Maliban lang noong nagkaroon ng digmaan matapos simulan ni Putin ang pananakop. Pwede rin namang meron nito. Sunod, ito ang sinasabi, kung lusubin ng Russia ang Ukraine, magkakaroon ng matinding tugon militar. Ibabalik ang pandaigdigang parusa at babawiin ang pagkilala sa bagong teritoryo at benepisyo ng kasunduan. Huling punto, kung paputukan ng missile ng Ukraine ang Moscow or St. Petersburg nang walang dahilan, mawawalang bisa ang garantiya sa seguridad. Maraming nagsasabi na pinipilit ang Ukraine na huwag magkaroon ng long-range missiles. Pero hindi naman talaga iyon ang nakasaad. Kung babasahin mo ulit, makikita mo na pwedeng magkaroon ng kahit anong missile ang Ukraine na gusto nila. Hindi nuclear missiles, pero pwede silang magkaroon ng kahit anong missile na gusto nila. Hindi lang nila pwedeng paputukan ang Moscow at St. Petersburg nang walang kapalit. Iyon ang sinasabi ng punto. Kung may digmaan, sapat na dahilan na iyon para targetin ang Moscow or St. Petersburg. At sigurado akong gusto ng mga Ukrainians na malinawan dyan. Kasi ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng dahilan? Ibig bang sabihin nito, pwede lang atakihin ang Moscow kapag ginamit ito ng Russia sa pagpapaputok ng missile? Parang sobra na yon. Hindi naman bawal sa Ukraine ang long-range missiles, kaya maganda yon. Ayon sa punto 11, kwalipikado ang Ukraine maging miyembro ng European Union. Makakatanggap din ito ng pansamantalang access sa European market habang pinag-aaralan pa ang issue. Iyan ang isa sa mga positibong bahagi ng plano. Ang punto 14 ay tumutukoy sa na-freeze na pondo ng Russia sa mga Western bangko na umaabot sa 300 bilyon. Parang pera ito ng gobyerno, hindi ng oligarko o mamamayang Ruso. Ito ang sovereign wealth ng gobyerno na na-freeze sa mga Western bank, karamihan sa Europa. Mga 200 hanggang 250 bilyon ay nasa Europa lang. Nasa Canada, Estados Unidos, Japan, South Korea, at iba pang bansa ang natitira, kung tama ang pagkakaalala ko. Ngayon, Ang 100 bilyon ay ilalaan sa mga inisyatibang pinangungunahan ng United States para muling buuin at pag-investan ang Ukraine. Pagkatapos, 50% ng kita sa negosyong ito ay mapupunta sa United States. Kakaiba, di ba? Bakit kumikita ang United States kahit hindi nila sariling pera iyon? Gayunpaman, magdadagdag ang Europa ng 100 bilyon para sa pondo ng pamumuhunan sa muling pagbangon ng Ukraine. Kaya sinasabi lang natin na magbibigay ang Europa ng 100 bilyon. Hindi Europa kundi Russia ang sumakop sa Ukraine. Magbabayad ang Russia ng 100 bilyon mula sa 300 bilyon na hawak ng kanluran, habang magbabayad ang Europa ng 100 bilyon mula sa buwis ng kanilang mamamayan. Hindi pa natin tinanong ang Europa. Basta natin ito isinama sa plano. Ilalabas na ang na-freeze na pondo ng Europa, kaya pwedeng makuha muli ng Russia kung gugustuhin nila. Yung natitirang na-freeze na pera, hinala ko ay konektado sa na-freeze na pera sa labas. Ang Europa ay ilalagay sa isang hiwalay na United States Russia Investment Account na gagamitin nila para mag-invest sa mga proyekto sa particular na mga lugar. Layunin ng pondong ito na mas maging kasali ang Russia sa ekonomiya ng ibang mga bansa para hindi na sila magsimula ng mga digmaan muli. Magandang ideya. Pero noong 2014 at 2008, kasali na ang Russia sa ekonomiya ng kanluran. Si Putin ay sumalakay pa rin. Kung pera lang talaga ang habol ni Putin, hindi niya pag-uusapan ang muling pagbubuo ng Soviet Union na hindi naman talaga pinakamayamang lugar sa mundo. Dati malakas ang ekonomiya nila, pero hindi naman mayaman ang mga tao. Bukod pa rito, parang ginantimpalaan pa natin ang Russia sa pagsakop nila dahil nawala lang sa kanila ang 300 bilyon. At ngayon sinasabi natin, "Oy, ilagay mo ang 100 doon sa Ukraine at yung natitira, pwede mo nang kunin pabalik." Hindi naman talaga kapaki-pakinabang. Hindi na dapat magalaw ng Russia ang perang yon kahit kailan. Hindi mahalaga kung anong kapayapaan ang makakamit sa Ukraine. At sang-ayon akong bumalik ang Russia sa pandaigdigang ekonomiya kapag may pangmatagalang kapayapaan na ron. Ayaw nating parusahan ang Russia dahil baka magdulot ito ng bagong digmaan. Pero hindi iyon ang prioridad ngayon. Dapat unahin ang pagdadala ng kapayapaan sa Ukraine at siguraduhin hindi na ito gagawin muli ng Russia. Magpatuloy tayo sa ibang punto. Sa punto 16 sinabi na isasama ng Russia sa batas ang pulisya ng hindi pagsalakay sa Europa at Ukraine. Ngayon, ang mga batas ay parang suhestyon lang talaga sa Russia, lalo na kay Putin, dahil mahalagang tandaan na noong nakuha ni Putin ang kapangyarihan, noong naging presidente siya, mayroong dalawang termino lang na limitasyon para sa mga presidente ng Russia. Matapos ang 26 na taon, nananatili pa rin siya sa kapangyarihan.
Kaya hindi hadlang ang mga batas kay Putin sa gusto niyang gawin. Gusto niya, tuloy tayo. Sinasabi sa punto 19 na ang Zaporizhzhia Nuclear Power Plant ay ilalagay sa ilalim ng international na supervision ng International Atomic Agency at ang kuryenteng malilikha mula sa planta ay pantay na ipapamahagi sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa tingin ko, ito ay medyo positibong bagay dahil ang nuclear plant na siya ngang pinakamalaki sa Europa ngayon ay nasa ilalim ng kontrol ng Russia pero nasa mismong linya ng labanan ito. Kaya hindi talaga ito magagamit ng Russia dahil pwedeng pigilan ng Ukraine na magamit nila ito. Alam mo na, sa madaling salita. Sinasabi nitong ang isang international na ahensya ang mamamahala at parehong makikinabang ang Ukraine at Russia. Baka may hindi lang ako nakikita, kaya kung mas marami kayong alam kaysa sa akin, ipaalam nyo lang sa akin sa mga komento sa ibaba. Pero para sa akin, parang positibo ito kahit papaano. Pero punta tayo sa pinakamahalagang bagay, at iyon ay ang mga teritoryo. Iyan ang punto bilang 21.21. Unang punto ay ang Crimea. Ang Luhansk-Donetsk ay kikilalaning de facto na Ruso, kabilang na ng Estados Unidos. Hindi ako sigurado kung kikilalanin ito ng Ukraine, hula ko ay hindi. Pero di natin alam ngayon, nakakabobo pa rin na mapilitang gawin iyon ng ibang bansa dahil lang sinakop at inangkin ng Russia. Isa pang mahalaga, hindi pa lubos hawak ng Russia ang Luhansk at Donetsk. Wala pa rin silang kontrol sa malaking bahagi nito. At iyon talaga ang gusto nilang makuha. Pero pag-uusapan natin yan mamaya. Mananatiling nakapirmi ang Kherson at Zaporizhzhia sa linya ng kontak na nangangahulugang de facto pagkilala rito. Ibig sabihin, gusto talagang sakupin ng Russia ang lugar na ito at matagal na nilang gusto iyon. Kaya, ang Russia, ito ang unang bagay na parang sinusuko ng Russia na sa madaling salita ay sinasabi ng Russia, "Hoy, hindi na namin sasakupin ang natitirang bahagi ng Kherson at Zaporizhzhia na hindi pa namin kontrolado ngayon." Kaya parang ito ang unang concession na ginagawa ng Russia at ayon sa point C, isusuko ng Russia ang mga teritoryong napagkasunduan. Nakakaunti lang batay sa limang dahilan. Sa mapa, makikita mong 1 o 2% lang ng hilagang Ukraine ang kontrolado ng Russia, kaya maliit lang ito. Aatras ang puwersa ng Ukraine mula sa bahagi ng Donetsk, yung parte ng Donbas na 14 na taon nang hindi nasasakop ng Russia. Aatras ang puwersa ng Ukraine at magiging demilitarisado ang lugar. Neutral na zona, pero magiging teritoryo ito ng Russia ayon sa international na pagkilala. Hindi papasok ang puwersa ng Russia. Ipaliwanag ko kung bakit ito mahalaga. Kaya ang bahaging ito ay tinatawag na Fortress Belt ng Ukraine. Marami silang mga linya ng depensa na magiging napakahirap para sa Russia na sakupin. At bukod pa dyan, maraming mga pabrika doon na maaaring magamit ng Russia sa hinaharap kung sakaling pasyahan nitong sakupin ang bansang ito o ang bahaging ito upang lalo pang itulak at suportahan ang hukbo. Pero bukod pa dyan, bukod sa mga depensibong linya at sa kahalagahan ng mga pabrika at iba pa, Mayroon ding mga pambansang hadlang. May likas na depensang linya ang Ukraine para masigurong malaki ang pinsala sa Russia. Malamang muling mawawalan si Putin ng milyon pang tao sa pagsakop ng lupang ito. At ngayon, parang pinipilit natin ang Ukraine na alisin ang kanilang mga puwersa doon dahil sa kapayapaang inaasahan nating magtatagal sa hinaharap. Binibigyan lang natin ng tsansa ang Russia na sa susunod na 1 o 2 taon, sabihing wala na silang sundalo doon. Pagkatapos, nung naarmasan ulit ang Russia at lumakas ang ekonomiya, natutunan ni Putin ang dati niyang mga pagkakamali. Babalik ang mga sundalong Ruso at ngayon, wala nang Ukranyanong sundalo roon para ipagtanggol. Wala na sila sa bahaging iyon para labanan ang paglusob ng mga Ruso. At ang ibig sabihin nito, kapag nakuha na ng Russia ang lupang ito, mas magkakaroon sila ng kakayahan na makalusot sa natitirang bahagi ng Ukraine. Mas magiging madali ito kaysa sa bahagi ng Donbas dahil matindi na ang depensa rito. Isa ito sa mga pinakakatangahang bagay na nasa plano. Di ako makapaniwala na ginigiit talaga ito ng Estados Unidos sa Ukraine. At parang hindi pa sapat na masama ito, binibigyan pa natin ang Russia ng pera na nawala sa kanila dahil sa pagpapanatili nito sa mga bansang kanluranin at pagsakop sa ibang mga bansa. Kung lalabag ka sa batas international, dapat mawalan ka ng pera. Nakakabaliw na ibabalik pa natin ang 200 bilyong dolyar sa kanila. Parang ginagantimpalaan pa sila at binibigyan ng lupang hindi naman nila hawak. Ito ang dahilan kaya tinanggihan ito ng Ukraine. Sa tingin ko, magkakaroon pa ng negosasyon. May magagandang bahagi rin, kaya hindi agad masasabi na masamang plano ito. Pero umaasa ako na ang magiging pinal na plano ay mas malayo pa mula sa panimulang puntong ito kaysa sa kung ano ito ngayon. Pero ito ang sinasabi ng Ukraine. Sinabi nila ito kahapon sa United Nations.
Una, habang handa ang Ukraine na makipag-usap sa makabuluhang negosasyon para tapusin ang digmaang ito, kabilang na ang antas ng mga pinuno. Malinaw at matatag ang aming mga pulang linya. Hindi kailanman kikilalanin, formal man o hindi, na ang pansamantalang sinakop na teritoryo ng Ukraine ng Russian Federation ay magiging Ruso. Hindi binebenta ang aming lupa. Hindi tatanggapin ng Ukraine ang anumang limitasyon sa karapatan nitong ipagtanggol ang sarili or sa laki at kakayahan ng aming sandatahang lakas. Hindi rin namin papayagan ang anumang paglabag sa aming soberanya, kabilang ang aming karapatang pumili ng mga alyansang nais naming salihan. Ang tunay na proseso ng kapayapaan ay dapat igalang. Walang desisyon tungkol sa Ukraine na hindi sila kasama at walang desisyon tungkol sa Europa na hindi sila kasali.
May ulat na binabantaan ng Estados Unidos ang Ukraine na ititigil ang pagbibigay ng intelihensya kung hindi sila sasang-ayon sa plano. Sigurado akong may katotohanan dito at may pressure talagang ginagawa ang United States sa Ukraine, pero gusto ko pa ring mag-ingat. Madaling maniwala sa mga ulat na ito dahil marami itong nilalabas na impormasyon. Sugo ng Russia na si Kirill Dmitriev, paikot-ikot lang siya at nagbibigay ng hindi pinapangalanang pahayag sa lahat at sa mga ahensya ng media.
Hindi nila sinasabi kung sino ang nagbibigay ng mga pahayag. Sinasabi lang nila na mga taong pamilyar sa usapin. At ganun din ang sinasabi ng ulat na ito. Mga taong pamilyar sa usapin. Sigurado akong pinipilit ng United States ang Ukraine, ayon kay Pangulong Zelensky. Kahit ganoon, hangga't walang kumpirmasyon mula sa taong may pangalan, mag-ingat tayo. Dapat din nating tandaan na si Kirill Dmitry lang ang nag-iikot at tila nagpapakalat ng maling impormasyon para iulat ng iba. At gusto ng lahat ng media company na iulat ito. Kasi lahat ay nag-uunahan na makakuha ng eksklusibong impormasyon at mauna sa balita. Sige, gusto ko lang talagang pag-usapan ng mabilis kung gaano kalaki ang suporta ng United States, lalo na ngayong taon. Wala pang tulong pinansyal na naibigay ang United States sa Ukraine sa 2025. Nagbigay tayo ng tulong noong Enero. Pero panahon pa iyon ni Pangulong Biden, hindi ni Pangulong Trump. Pero syempre, hindi naman ibig sabihin na walang saysay ang suporta ng United States, di ba? Lahat ng mga pag-atake na nakikita natin sa loob ng Russia, na nangyayari sa mga refinery ng Russia, mga base ng Russia, at syempre, mga power station ng Russia. Nagiging posible ang mga iyon dahil sa intelihensya ng Amerika. Ayon sa United States Intelligence, sinasabi nila sa Ukraine kung saan ang air defense ng Russia. Kaya naiiwasan ito ng mga missile at drone ng Ukraine. Kung mawala ang suporta ng United States, malaking dagok ito sa kakayahan ng Ukraine na mag-pressure sa Russia. Pero pagdating sa tulong at perang direktang ibinibigay ng United States, halos wala o zero talaga. Kadalasan, European Union at ibang bansang Europeo ang tumutulong sa Ukraine. At malamang magpapatuloy ito dahil kahit na mukhang hindi ganoon kapositibo ang planong ito, ang mga bansang Europeo at mga kinatawan ng European Union ay hayagang nagsabi na susuportahan nila kung anuman ang kayang tanggapin ng Ukraine. Kaya ito ang naging pahayag nila kahapon lang.
Hindi nagbago ang aming posisyon. Para magtagumpay ang anumang planong pangkapayapaan, kailangan itong suportahan ng Ukraine at kailangan din itong suportahan ng Europa. Kung gusto talaga ng Russia ng kapayapaan, tinanggap na nila ang walang kondisyong tigil putukan noong Marso pa lang. Ang malupit na katotohanan ay 26 na sibilyang Ukrainian ang napatay sa mga pag-atake ng Russia kahapon. Sabi ng Russia, gusto nila ng usapang kapayapaan, pero hindi sila nagbigay ng totoong pangako, kaya nauwi sa wala ang mga naunang pag-uusap. Dapat ang pressure ay nasa agresor, hindi sa biktima. Ang pagbibigay gantimpala sa aggression ay mag-aanyaya lang ng mas marami pa nito. Ang European Union ay may napakalinaw na dalawang puntong plano. Una, pahinain ang Russia. Pangalawa, suportahan ang Ukraine.
Ngayon, habang tinatapos ko ito, mayroon na tayong komento mula kay Pangulong Trump na tila sumusuporta sa planong ito. Hindi ko alam ang ibig sabihin niyan sa pressure ng United States sa Ukraine. Pero malinaw na hindi ito magandang senyales. Ibig sabihin, Hindi lang kay Witkoff, Dmitriev ang planong ito. Sinabi ko yun kahapon dahil kulang pa tayo ng impormasyon noon. Mukhang maraming tao sa administrasyon, pati ang Pangulo, ang sumusuporta rito, at hindi iyon magandang senyales, kaya sana magbago iyon sa hinaharap. Ito ang komento na ginawa ni Pangulong Trump noong parang Biyernes ng hapon.
Mukhang kailangan bawasan ng Ukraine ang kanilang mga tauhan sa 60,000. Mukhang kailangan nilang isuko ang ilang lupain na hindi pa nila nawawala sa digmaan. Hindi sila maaaring sumali sa NATO, hindi sila
Malulugi sa loob ng maikling panahon.
Ang buong Donbass.
Nawawalan sila ng lupa, nawawalan sila ng lupa.
Kaya
Lang. Nandito kami para sa isang bagay. Gusto namin ng patayan ito. Alam mo, nawalan sila ng 25,000 tao nung nakaraang buwan sa pagitan ng dalawang bansa. 25,000 tao. Ito'y hindi kontrolado, madugong labanan.
Labas.
Tandaan ang sikat ng salitang madugong labanan. Naalala mo nung tinangkang gawing interesante yon?
Pero alam mo, kung hindi natin siya mapipigilan sa Ukraine, magkakaproblema siya. Magkakaproblema siya. Magkakaroon pa ng iba, malalagay sa alanganin ng Baltics.
Tingnan mo, naparusahan na siya. Sabihin mo na gusto mo, dapat isang araw lang ang digmaang tumagal ng 4 na taon. Sige. Sa totoo lang, binigyan natin sila ng pinakamahusay na militar at pinakamagagandang kagamitan sa mundo. Binigyan natin ang Ukraine ng pinakamahusay at maraming kagamitang militar na wala sa iba. Pero may dapat gumamit ng mga iyon at kahit ano pa, napakatapang nila.
Sangayon ka ba? Magagaling silang mandirigma, magagaling silang mandirigma.
Nitong mga nakaraang linggo, ilang video namin ay na-demonetize at nilagyan ng restriction. Malamang ayaw ng YouTube sa ilang clip na ipinakita namin mula frontlines ng Ukraine. Hindi advertiser-friendly ang mga war clip sa YouTube kaya nilalagyan nila ito ng restriction. Ito ang dahilan ng paggawa namin ng Basics Insider, ang sarili naming platform na ginawa mula simula at walang restriction. Sa ganitong paraan, maihahatid namin sa inyo ang uncensored na balita tungkol sa Ukraine at mundo. Kaya kung isa ka sa mga interesado sa ganitong mga bagay, kung isa ka sa mga gustong sumuporta sa independenteng pamamahayag, siguradong pumunta ka. Bisitahin ang aming website, basicsinsider.com. I-click ang link sa description or iscan ang QR code sa screen. Sa pagsali, mapapanood mo ang mga content na hindi pwedeng i-upload sa YouTube. Bukod dyan, sinusuportahan mo ang aming channel at coverage. Salamat! Ako si Sam. Magkita tayo sa susunod.